Hello, welcome to my vlog. O ngayon eh, naka slash. Yung aking isa sa mga favorite na guitarist.
Mga diretso ko pa ng alas 10. Mga tinapay. Baka nakadalawang libo. Maliit eh.
Ayos eh, no?
Ano pa yun? Alas 10 pa to. Kung magsimula, kung alas 8, alas 2. Yung isa nakadalawang libo na.
Sa company, di kikitain ng gayo. Eh, masaya-masaya sa talaga sa aking trabaho. Ano ba nga yung sasabihin? Ako po, eh, tatapos ko lang po mag-Foodpanda. Ako ay nakauwi na. At ako pala nandito sa 7-Eleven. Huling delivery ko, sabi sa akin ng aking customer, parang may gig ah. <laughs> Eh, masaya-masaya po talaga sa aking buhay. Ayan. Po, eh, magre-remit. Ang ano, bago nga pala akong biling kwintas, ito, 40 pesos. Hindi naman kamahalan, pero pagka suot-suot, eh, maganda tingnan. Ito naman, 250. Ito sa Lazada ay 1,110. Eh, mura lang naman yung aking mga kasuotan. Ito sa Lazada din to. Okay pare, ingat. Ito naman eh, 200 plus lang sa Lazada. Die hard fan po talaga ng Guns N' Roses, Sweet Child of Mine. Ten, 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 ten. Eh, bata pa lang. The age of 17, 16, yan. Inaaral ko na yung tugtog na yun. Kasi ako po 14 years old, narinig ko yung Sweet Child of Mine. Talaga hindi ko po talaga malimutan yun. April 14 yun. 2007? 2007, April. Panood ko yun. Ang haba ng buhok nun ah. Si Axl Rose. Kinilala ko talaga lahat ng kanyang mga pangalan. Hanggang sa pinapanood yun ang pinapanood sa YouTube channel. Yung mga tugtog nila na Sweet Child of Mine. Paulit-ulit, hindi ako nagsasawa na ulit-ulit kong pakinggan yung Sweet Child of Mine. Yung talaga naman hindi nakakasawa pakinggan kahit paulit-ulit. Patutugtugin ko nga uli. Talaga naman hindi ko talaga ako nagsasawa na pakinggan ng pakinggan yung Sweet Child of Mine. Talaga naman eh, sa totoo lang talaga eh. Ay, sana naman hindi ako magka-copyright claim sa aking pagtugtog na talaga namang Napakalupit talaga nila. Ayan, Sweet Charlotte. Uy, sa totoo lang talaga. Hindi ko, ayan, ang banat ni Slash na Die hard fan talaga ako ng Sweet Charlotte. Kaya ako sa totoo lang, ng paghataw pa ni Steven Adler, Duff McKagan, Steven Adler, Axl Rose, si Izzy Stradlin, simple, simple lang yun. Ayan, ano, Izzy Stradlin. Uy, talagang matagal ng fan ng Guns N' Roses. Ngayon 2024, hindi ko akalain na magagaya ko ang isa sa mga member nila, si Slash. 17 ako, talaga nagpapahaba talaga ako ng buhok na hanggang dito lang yon. Tapos nagpakulay ako ng buhok, ginagaya ko si Steven Adler. Ang dami nagkagusto sa akin, hindi ko pa kinakibuan ko ba ba't kulang ako sa damit, paulit-ulit na lang yung aking sinusuot na damit ng mga panahon na yun. Ako'y teenager, mga nagra-rockers ako noon eh. Ako'y sa totoo lang, ngayon lang ako nakapagpahaba uli ng buhok. Ngayon lang nakapagpahaba ng buhok na ako'y lagi lang na naaasiwa. Pagka mahaba na, pagka na-stress na, nagutom na ako ng maisipan eh. Talaga namang ako'y nagpapagupit. Minsan nga, sobrang nilalagay ko pa skinhead. Skinhead agad. Kasi paglipas-lipas ng mga ilang linggo, nanghihinayang ako. Sayang. Yun. Nung una, nagsisisi ako, yung buhok kong bangs, eh, napagupitan ko. Pero hindi pala, sakto lang. Sakto lang. Eh, lagi na lang nagpapasalamat dahil minuminuto po talaga, eh, lagi ako nagdadasal. Yun ang aking sandata. Ako'y sa totoo lang, eh, takot na rin ako makipagkaibigan sa tao. Hindi ko alam kung saan ko ako ilalagay ng makakasama ko. Gusto ko sila, siyempre, makakabuti sa atin. Eh, kakabubuti, mga ganung bagay. May bago na naman ako may upload na vlog ngayon. Ako nga po pala si Dayan. Ako po si Dayan. Ang Robin Padilla ng Batangas. Pero yun po, napupusuan ko po talaga na magporma ng slash Robin eh. Mga high personality na yan. Eh, ayan, alas 8 na. Kahapon nag-night run ako eh.
Night run ako kahapon. Eh, sa totoo lang dati nung mga panahon na hindi pa ako masyadong nagpo-Foodpanda ng araw-araw, iniikot ko yan eh. San Miguel, papuntang ano sa may SM, tapos sa Barangay Hall, Luma. Ako, tatlong ikot yan dati. Kaya pa ng katawan kong ituloy. Baka naman siyempre samain yung aking stamina. Ano, ako'y sa totoo lang eh, baka biglang samain. Pero nagpapasalamat lagi ako sa Panginoon. Laki ng aking katawan eh, maayos ngayon, masigla, malusog, malakas. Siyempre hindi ako nagpapabaya lagi sa aking pagkain. Lagi akong siyempre na nagpapahinga, gano'n, pray. Eh, lagi kong pinagdarasal lagi sa Panginoon ako hindi mapariwara. Kasi pagka tayo'y mabait, sinusubok tayo ni Satanas eh. Nagpapakabait ka pag ganyan ang ano, nagiging resulta sa'yo, gano'n, ano. Meron siyang ginagamit na instrumento ng tao, kung sino-sino. Ako'y nakabitaw na ako sa Diyos, sa totoo lang. Ang Diyos ang hindi bumitaw sa akin. Kaya yun. Ako'y lagi nagpapasalamat lagi sa Kanya. Hindi ko man siya nakikita, nararamdaman ko naman ang presensya niya. Kasi ang Diyos daw, wala daw kawangis. Wala yang katulad. Ako'y masyadong banal. Ako'y sa totoo lang, eh, yun. Paano? Ako'y po tawag dito, magre-remit na. Eh, maraming salamat sa panonood. Thank you. Game over. Joke.